Pagbukas nitong intake valve ng motor, papasok dyan yung air and fuel mixture. Sa video na to, pag-usapan natin yung nagbabackfire yung carburetor mo at nagbabackfire yung exhaust pipe ng motor mo. So tingnan natin or pag-usapan natin sa video na to. So bago tayo magpatuloy, i-like mo muna yung video natin at mag-subscribe ka para lagi kang updated sa gagawin pa nating video. So punta na tayo mga idol at meron tayong diagram. So ito yung diagram natin kung bakit nagkakaroon ng backfire yung carburetor or kaya yung exhaust pipe natin. So ito yung dahilan. So meron tayong exhaust pipe dito. Ayan, papuntang exhaust pipe yan mga idol. Tapos ito naman yung exhaust valve ng motor natin. Ito naman yung nagsisilbing spark plug niya. Tapos ito naman yung intake valve niya at ito naman is carburetor. So tapos ito naman sa ilalim natin, ito yung nagsisilbing piston natin. So yung piston na yan mga idol is akyat baba yan siya. So halimbawa mga idol, nagkaroon siya ng backfire dito sa exhaust pipe niya or kaya dito mismo sa carburetor. So ito yung nagiging senaryo dyan or nagiging dahilan. So itong piston na to is tataas yan tsaka bababa. Pag ang piston is dito na sa taas, pagbaba ng piston na yan, magbubukas naman itong si intake valve. So pagbukas nitong intake valve ng motor, papasok dyan yung air and fuel mixture. So dito. So galing sa carburetor, papasok niya yung air and fuel mixture niya kapag nagbukas itong si intake. So pagbukas niyan, papasok yung air and fuel mixture. Tapos ito naman si piston is aangat ulit. So kasi kanina, bumaba si piston, tapos nagbukas si intake valve at nagpasok naman ng air and fuel mixture. So ngayon, nasa baba siya, pag angat naman ni piston yan mga idol is magsasara na itong si intake valve at saka itong si exhaust valve. So pag sara ng intake tsaka exhaust valve niyan mga idol, itong si spark plug naman is magpuproduce naman siya ng kuryente. So pag-produce ng kuryente, magkakaroon siya ng pagsabog dito. So doon sa pagsabog niya is nagkaroon siya ng backfire dito sa pipe or kaya nagkaroon ng backfire dito sa carburetor mo mismo. So ang naging dahilan dyan is isa lang. Itong si intake valve mo, sumisingaw na itong intake valve mo. Kaya nagkaroon siya ng backfire dito sa carburetor mo mismo. Or kaya itong exhaust pipe mo, ang lakas ng backfire niya. Kasi nga meron na rin itong leak or meron na siyang singaw. Kapag sumisingaw yan mga idol, asahan mo na mahina na humatak ang motorsiklo mo. Kasi may singaw na yung intake niya na barbula or kaya ito exhaust valve niya. So susundan dyan, mahina na yung humatak ang motor mo, napakagastos na niya pagdating sa gas consumption. So kumukonsumo na siya ng maraming gas consumption kasi nga may leak na itong ano niya, intake tsaka exhaust valve niya. So ang maging remedyo dyan mga idol kapag sumisingaw ng intake valve or kaya yung exhaust valve niya is magre-regrind lang tayo. So gagamit tayo ng grinding compound para ma-regrind itong mga carbon dito na nakakapit dito mismo sa barbula na to. So pagkatapos ng i-regrind yan mga idoles, babalik niyan sa dati na hindi sisingaw. So hindi na siya sumisingaw yung barbula dito sa intake or kaya sa exhaust. So doon babalik na naman yung smooth na takbo ng motor mo, malakas na siya, malakas humatak, matipid sa gas, tapos hindi na siya basta-bastang nagbabackfire. So pagdating sa backfire mga idoles, marami rin yang dahilan. So isa rin yung dahilan dyan, yung spark plug niya. Pero isa sa dahilan dyan kung bakit nagbabackfire yung carburetor mo is itong intake valve niya may singaw. Kung bakit nagbabackfire, exhaust pipe mo, itong exhaust valve mo is may singaw na. So kailangan dyan is i-regrind lang natin ng grinding compound para naman mawala yung carbon na nakakapit dito. Once na nawala na yan mga idol, babalik na yan sa dati at hindi na siya magbabackfire. So hanggang dito lang tayo mga idol. Oh. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa YouTube channel ko para lagi kang updated sa ating mga videos. Hindi lahat natin masasagot sa comment section, lalong-lalo na sa YouTube natin kasi ang dami yung nagko-comment. So gumawa lang tayo tutorial para alam nyo kung bakit nagbabackfire yung karburador nyo or kaya yung exhaust pipe ng motor nyo. So hanggang dito na lang tayo.